Paglabas ko nga ho pala ng trabaho, diretso nga ho pala kami din sa bilihan ng gulay. At ang binibili nga ho pala namin yung panlahok sa sopas. Yan nga pala yung mga katrabaho ko, nabili din ho ng mga gulay. Ang binili ko nga ho pala din ay gata, tapos ho rin sibuyas at bawang at luya, tapos yung siling green. Ari nga ho'y pinabili lang sa akin ng katrabaho ko. Pagdating nga ho pala din sa boarding house ay nagsimula na ho sila magtalop ng mga gulay. Yan nga pala ang tagaluto namin. Yan nga ho pala lagi ang kasama ko dito sa boarding house. Tapos nagsimula na rin ho sila magayat ng mga gulay. Dahil nga ho pala mahal ang mga gulay ay dinaglahok na kami ng sayote. Nagsalang na nga din ho ako dyan ng kaserola, may mantika na ho yan. Tapos ilalagay na natin aring bawang at sibuyas. Habang nagigisa, ito naman katrabaho ko ay nagagayat ng carrots. Hindi muna ho akong tagaluto dyan, taga-video muna ho ako. Nilagay na nga rin ho niya dyan yung manok, tapos naglagay din ng kaunting magic at paminta. Tapos halu-haluin lang at maglalagay na rin ako dyan ng tubig. Hayaan lang natin kumulo, tapos maglalagay na rin tayo ng paminta. Pag nakulo na, saka natin ilalagay yung pasta. Tapos halu-haluin lang natin. Ilalagay na rin natin yung chicken cubes para mas lumasa yung manok. Tapos maglalagay din tayo ng patis. Naglagay na nga din ho pala ako dyan ng hotdog, hindi ko lang ho nabidyuhan. Tapos ilalagay na rin ho natin na rin sayote at carrots. Tapos halu-haluin lang natin. Tapos ilalagay na rin ho natin na rin margarine. Yan nga rin ho ang nagpapasarap sa sopas. Tapos ilalagay na rin ho natin yung repolyo. Kapag nailagay na, gatas naman ang ating ilalagay. Yan nga ho pala nagpapasarap sa ating sopas, lalo na ho kung maraming gatas. Kapag nailagay na, edi halu-haluin lang ho natin at yan na nga ho at luto na. Tayo makakahigop na ng mainit na sabaw at napakasarap na ho na rin. Tara ho at tayo kumain na.
Oo, naka-video.
Big, big.
Yun.
Ayaw niya ng gulay. Saan ka?
Oo, ayaw nga niya ng ano. Ayaw nga ng gulay, tinapon na.
Sa bata,
Yun, ang magninang, magkatong kayo.
Dito ka na lang. Ikaw.
Ay, ako na. Ay, sabi niya, siya na daw eh.
Meron
Ano ba yan, video?
Oo.
Ate Linggi, eh.
Doon ka na lang.
Eh, no, kanino ba yan?
Talaga?
Kanino ba yan? Sili.
Ayoko kasi wala naman ako ano.
Kanino ko tutok sa'yo?
Sa akin lang. Joke lang.
Tawagin niyo si ano?
Sa kanila.
Si Pia.
Pinasa talaga sa akin.
Tama na.
Ano, hindi kaya?
Mm.
Mainit.
Tilinggi!
Pag pala. Yung aming tagaluto na Miss Beautiful. Yan daw yung kanya. At nagdadaya.
Sa Sunday ako sa inyo.
Ayo.
Nasaan na si Alan?
Yan, mga kagulo na.
Baka nakatulog na si Kuya Alan. Yung isa dapat matalas-talas yun. Sorry.
Si Nuril, hindi mo sinama.
I-check niyo na Ate Linggi.
Tulog.
Si Pia.
Chinat ko na.
Chat niya na si Pia. Saka si Rona.
Buntis, nagmamatakaw.
Hindi na.
Ano may di okay lang?
Oo, lasa ka na ate ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more time!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Anong masasabi mo? Thank you! <laughs> Pagkatapos ho nilang kumanta sa akin, edi tinuloy na muna nila yung pagkain nila. Tapos maya-maya ho ay nagkwentuhan naman para naman daw ho bumaba yung kinain nila. Kaunti lang naman ho yung nagpunta at hindi naman ho talaga ako nag-invite. Naudyokan lang ho ako magluto ng sopas. At nagpaalam na nga rin ho sila na uuwi na. At hanggang dito na rin ho yung aking video. Salamat ho sa panonood. Bye!